Diesel. Anong gagawin dito?
Ayaw, mister.
Nalakutok lang?
Na, maikot.
Palang ka? Papakinggan natin. Sige, sige. Baka malaki, baka yung kumampas niyo. Ay, hirap nga. Bagong patay, eh, mainit na ang makina. Eh, dahil isang pitik na lang yan. Pag hiniter, kukuha yan. Hirap din. Hirap din.
Na ano pati, parang na, na may light ang kanyang ano.
Oo. Hirap din. Eh, babaklasin niya. Kailangan yan ay nakatabi-tabi.
Nakasafety.
Oo.
Yan daw, sa may laksan tol.
Oo. Hindi, itulak muna natin. Yaw, mga brad, ay ito. Ah, may kukot-kutin tayo ngayong starter. Ah, ito pala yung owner ang ating gagawin, si Boy Singkit. Pero madilat ito eh. <laughs> Ah, binaklas ko muna isang polo ng baterya. Yan. Ah, kasi magbabaklas tayo ng starter. Nandito ang starter niya mga kabrad. Tracy din. Boss, paano na ang kapirasong kwan dyan? Yung tulugan? Makatulog dito sa ilalim. At medyo ah, ganda ng
Oo. Gayahin mo yung, gayahin mo yung ginagawa ko. Gayahin mo gagawin mo eh.
Owner ni Kuya, no?
yan mga kabrad, ah, ito yung tinatawag na Fernando.
Ayaw gagaling ka rin eh.
Ah, mixing owner. Ito pala eh. Ito pala higaan. Eh, lang basa.
Ayun, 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 malaki.
Ah, ako muna yung matutulog dito sa ilalim. Ah. Ba't nababasa ng langis ang starter? Basa ng langis?
Kasi ito yung pinaghahakot ko ng kahoy yan, oh. Ay, nakikita ko na may may kargang kahoy dun sa... Kaya mo yung kahoy ko, pati kayo na bumili.
Saan ba? Saan ba ito lulusot?
Nasa tatay yung owner. May.
Diyan pala dadaan eh. Bakit napapasok ng langis?
Sa ano? Transmission, parang may tagas ang ano ng langis.
Ay, loko lang karbono na ilalagay dito.
May dala ka.
Wala.
Kaya ayaw ko mandar.
Ayan o. Ayan o. Walang kontak yan o.
Adi kaya ayaw mandar.
Kaya hirap na hirap. Hite mo ng matagal, mabakya pang umot.
May pa nga ang B P F nga.
Oh, ito, ito, ito original dalawa. Ito local oh.
Iba naman ang ano na original, ano?
Iyan lang ang papalitan.
Madilaw ang local oh.
Oo, yan oh.
Ayan oh. Saka na ano yan oh. Oh.
Oh, naaalis eh.
Nahuhugot. <laughs> Walang kontak yan oh, ayan oh.
Oh, di, di kaya pala mahina ang kwan.
Baka, ah, uh, er, ah, tagal ng heater eh.
Parang hindi under.
Dapat siya galing ng takbo, pag pinitik mo eh, napakalambot.
Ah, under na yan.
Uh,
Galing takbo na yan, oh.
papalit lang tayo ng carbon dito. Yan yung kinikwento ko sa inyo. Kaya kanya, kaya talaga pugi.
Oo, kamo.
<laughs>
Alam nga pagtitig, alam nga titigan na titigan na yan, oh.
Oh, wag, wag.
Oo.
Ay, alin ay pinaglihi sa itlog?
<laughs> Ah.
Ayan na nga.
Ha?
<laughs> Poging-pogi ano.
Sa itlog pa lang yun, ano?
Walang ano, bulitas. Oh.
Meron, meron.
Ito pala ng kuha ng two forty. Hindi pala yung two forty.
Okay, ah, uh, bukas napakadulas ng wala na rin si ano rito.
Goma.
Goma.
Oo.
Babasa yan.
Oo, uh, wala na rin si Guma. Hindi na napalagay.
Baka may goma ka doon eh.
Ah, parang meron
Meron. Tira,
Oo, yan.
yata doon.
tirador.
Dali mo na lahat, pero may mailagay kita ng goma. Eh, dito eh. Wala kang mailalagyan ng goma kundi nga tirador.
Tirador.
Hmm, tayo! Ah, yeah. Ano ba? Bukas na.
Tingnan mo ang tangkay ng kuwan, oh. Tangkay ng oh.
Tsaka iba, oh. Kita mo ito, oh, iba yan, oh.
Ayan, oh.
Dapat lagi yung mga antik na ipalit. Puta, kahit di mo kalikot ng ganyan.
Hmm. Ay, hindi, total gastos din naman, ho.
Hmm.
Ay, di, sa akin, kung may original na rin na, eh, di yun ang aking pinakakabit.
Oo. Kahit nung ang ako'y nabiyahe pa igayon. Kaya ako hindi nagtitirk eh. Sa litra naman, yung kay dating Imar, Saltran, may magaling ding mekaniko yun eh.
Hirap na hirap. Hirap na hirap umandar eh.
Pag hindi kaya nakuha rin.
Okay, ah, uh, ha. Papalitan muna natin ng karton. Kuwan, mga
A few minutes later.
pasama yun itong pala kasama yun. Oh. Ba, ito basag ang ano. Okay, uh, balasahin natin ang hapit na hapit itong starter na ito.
Kahit mo sinasa, sabi mo kabi.
Pula.
Ay.
Pula.
Wala. Sige na, tututo lang to. Wala akong load.
Ito ba ito? Gasolina yan. Wow, yun. Isa.
Inayos ko nga eh.
Nasira na. Pag ayaw na. Ito isa. Ayun din. Ayaw din. Ah. Yung magic dun eh.
Yun, yun. May pintura eh. Yun nga, may pintura na nga ba? Wala na. Yun.
Yan mga kabrad. Ah, kailangan itong starter na ito i pantay ang mga platino. Para ito ay kailangan malinis. Ito ay starter ng two forty. Ah, ito yung tinatawag na reduction type. Panoorin nyo kung paano maglinis ng mga platino. Ayan. Ah, ito yung tinatawag na solenoid. Ayan, ah, itong aking na symbol, may spring yan sa gitna. Ayan. Okay, ah, tinang tatakloban. Bali, papalitan ko rin to ng carbon. Kailangan malinis to. Ah, itong mga gilid na ito, dito kumukuha ng ground ang carbon.
Yan. Ah, ito yung tinatawag na armature. Ayan. Ito. Ito naman yung carbon holder. Ah, kailangan malinis to mga gilid na ito. Yan. Ah, yan yung lumalapat doon para kumuha siya ng ground. Yan, yan. Kailangan malinis ito. Pagka ito'y madumi at mahina ang kontak, ang starter ay hirap umikot.
Sumasagot. <laughs> Maputi pa naman. <laughs>
Yan, ah, malinis na. Yan, pati, pati itong kabilang ito, kailangan malinis din to. Ah, siya naman yung lumalapat doon. Yan, ah, kumukuha ng ground. Okay, ayan. Bali, papalitan ko to ng carbon. Ah, ang napalagay na carbon, carbon dito ay local. Ah, papalitan ko ng panibago.
Gado. Benta.
Lalagyan mo natin ng tingga yan. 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 Ah, pagkalagay natin ng tingga, ah, lalagyan natin to ng soldering paste. Yan. Saka natin ilalagay itong carbon. Yan. Ganito lang kasimple mga kabrad, maghinang ng carbon.
Oh, kita, kapit na.
Ayan oh. Ah, kung inyong nakikita oh. Kahihinang lang yan oh. Kailangan na kapit na kapit. Okay, ah, kabila naman tayo.
Titira.
Okay. Ganon din ang ating gagawin.
Okay, ah, uh, ayan, kailangan kapit na kapit yan. Ayan, oh. Ayan mga kabrad, ah, itong carbon na ito ay binabawasan ng kapiraso. Kasi pag hindi natin ito binawasan, ah, tutukod yung spring sa housing. Ah, tinatabasan lang ito ng kapiraso. Ah, matigas tong carbon na ito kasi magandang klase itong carbon na nailagay ko. Ang ibang carbon eh, konting lagari mo lang, ah, putol na. Ito eh, medyo matigas ito.
Wala nang busin. Ano, sa na Samsung.
Okay, uh, aasimbulin natin. Ganito na nag-aasimbol niyan mga kabrad.
Tatagilid, pagka-drive mo, sa tayo natagilid. Oo, masira ang busin.
Yan.
Kaya pala pagka dapat
Kailangan ilagay nyo rito yung iyong palad.
Abay, lagi nang nakahiga.
Ayan, saka natin pupukpukin.
Di ba binabasa ito?
Ayan. Ganun lang kasimple mag-assemble ng starter mga kabrads. Aha, saka natin ilalagay ito. Ayan mga kabrad, may guide dyan dyan. Ayan oh. Ayan, isintro rin doon. Ayan. Ayan, ayan, may guide dyan dyan. Ayan oh. Ayan, kung inyong nakikita. Ayan.
Ayos. Baka ng Mercury yan, ang resita ko.
Ano, eh?
Ayan, nabibili. Ayan, reseta.
Reseta ang gamot.
Ah, may supply ng bago.
Eh, dalawang pera na dyan, ano?
Uling.
Nasa, nasa kaliwa siya, kaliwa,
Sa kanan, kaliwa.
Uling.
kaliwa.
Kaliwa.
Okay, testingin natin kung hindi sasayad.
Bala ko sila.
Sa bahay.
Okay, aha. Uh,
Wala nga yan. Hindi ka sa bahay uuwi.
Ayan, may, may guide dyan yung kabrad.
Makakita ka na naka
Ayan oh. Kailangan nakasentro yan dito sa butas pag inasimbol.
Tirayan tayo.
Siguro. Hindi, bali nga.
Ay, ako nung sunod.
Ay, paano ito?
May mo giliyo.
Dahil sa iyo.
Wala.
Oh. Oo, daw ba?
Okay. Okay. Okay, nasimbolo natin. Atin naman titistingin. Ayan mga kabrad, ah, ganito lang po nagtitesting ng starter. Ah, ayan. Papatong natin dyan. Ayan, oh. Papakatulin. Pag atin naman papasipain, dito naman. Ayan, pagdidikitin natin yung dalawa.
Tatanggal na.
Ayan. Oh. Saka natin sasawsaw. Okay na, okay na. Ah, mabilis na, mabilis. Ah, uh, mga kabrad, ah, kita-kits na lang tayo doon. Ah, pagkabit ko ng starter nito kay Fernando. Ah, Fernando yung owner na nakabitan eh.
Twenty minutes later.
Mga kabrad, ah, ikakabit ko na nga pala tong starter ni Fernando.
Ha?
Si Boy Singkit.
Oo, oo.
<laughs> Ah, ito.
Hindi, tumawag ka na lang sa akin pagka tapos na, ha?
Akin ang ikakasa.
Ah, sige, sige.
Matutulog muna ako sa ilalim.
Oo. Oo, oo. Ah, sige, sige.
Wala na.
Yun.
Nawala yung karton.
Paano doon? Baka nakakarayo.
Hindi, ayun.
Magkano ang ganong pampihitan?
Gagawa na natin. Ay, parang natin si Dalay, magagawa din eh. Nandun pa. Connecting rod.
Okay, naikabit na natin. Ay, kakasa ko na ang baterya.
Ah, nga sa'yo ba si Kuya Ande?
Bakit?
Yung may L three, ang dinana mo doon.
Bakit?
Pagkagaling mo raw sa ano, puro rhyme.
<laughs>
Naipit na ako.
<laughs> Ito ta.
Okay, uh, naikabit na natin. Ating titistingin. Ayos ang gabi rito ah. Wag mong, wag mong ano, ganito lang ah. Oo.
Ah, yaw mga kabrad, ah, umandar na. Ito mga kabrad, ah, ito'y tapos na. Ah, titesting ko ulit. Yaw mga kabrad, ah, ito'y tapos na. Ah, isa na namang owner ang ating ginawa. Ito'y kuwan, ah, Fernando. <laughs> Ah, Boy Singkit. Ang makina ay two forty, ang starter reduction type. Yo mga kabrad, hanggang dito na lang muna.